Guys, alam nyo ba yung technique paano palitin tong tsinelas? Kung malaki na nabili nyo o yung pinamana sa inyo. Ganito lang guys yun, oh. Tingnan nyo. Yan oh. Tirik na tirik yung araw. Bibilad ko yan, mga 30 minutes lang siguro. Guys, bibilad na natin mga 30 minutes. Tingnan nyo yung araw. Ah, tirik na tirik. Kasi nasa equator kami. Try ko ibilad dito. Dito siguro. Liliitin natin yan. Yan, ang oras natin 2:06 ng hapon. Alas 2 ng hapon, sakto. Ayan, time check. Tingnan nyo. Ganyan lang yan. Malaki yan. Luwag kasi sa akin yan guys. Oh. Yan, luwag. Liliitin natin yan. Kakasya na yan mamaya. Sa pinsan ko kasi yan, iniwan sa akin, malaki. Ayan guys. Balikan na lang natin mamaya. 2:06 ng hapon. Ayan guys, 2:30, 2:32 pa pala. Magto 2:33. Medyo makulimlim na rin. Ayan. Kumulimlim na guys. Pero mainit pa rin yan kasi nasa equator tayo. Harvestin na natin yung tsinelas. Tingnan natin kung lumiit nga. Ayun oh. Ayan. Uy, parang lumiit guys ah. Tingnan natin, tangkalin natin. O, kita nyo guys oh. Lumiit na nga. Dahil si init lang ng araw. Sukatin natin. Tingnan natin. Dati luwag, ngayon. Uy guys, tingnan nyo oh. Saktong-sakto na. Ayan. Sakto na. Effective. Ganito lang gawin nyo kung gusto nyo palitin yung mga tsinelas nyo na mga bago pa. Ayun lang guys. Thank you and maraming salamat. Shoutout pala sa pinsan ko, Judel Peter Di Maala. Salamat sa tsinelas mo ngayon. Kasya na sa akin to. Thank you and mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Peace out.